viral sa social media ngayon ang dance moves ng isang babae sa Baguio City. Wala siyang kamuang-muang na nakunan pala ng video habang siya ay nagsasayaw sa kalye. May ulat si Janice Dennis. Alas 9.34 ng gabi, nakuhanan ng CCTV ng Lower Quirino Hill Barangay ang babaeng ito na gumagala-gala sa kalsada hindi upang gumawa ng masama. Gusto lang naman palang sumayaw ng nagtitrending na mini-miss you sa gitna ng kalsada. Ang babae sa CCTV, si Rhea, na instant viral ngayon sa social media. Ayon sa kanya, hindi niya raw alam na gumagana ang CCTV sa kanilang barangay. Hindi ko na-expect. Kala ko barangay lang namin. Kala ko kay Kap lang. pinos niya pala. Nag-aasalan lang kami ni Kap. Sabi ko sa kanya, kapi-testing ko nga yung CCTV kung gumagana. Sige, testing mo, sabi niya. Uuwi na sana sila sa oras na yon. Pero naisipan ng kanyang anak na ipagpatuloy ang kanilang trip na sumayaw sa kalsada. Sa bahay lang daw kasi siya nagtitiktok para pampalipas ng oras. Gusto ko lang na lahat ng nasa paligid ko masaya. Ayoko may nakikita may lungkot. Ayon naman sa Barangay Secretary, kasalukuyan daw na nagmo-monitor ang kanilang kapitan sa mga CCTV nang namataan ang pagsasayaw ng babae. Si kapitan na rin mismo ang nag-upload ng video sa Facebook dahil natuwa sa kanilang kabarangay. Uh, we were so happy na ano nakita namin yon. At the same time, sabi namin, ano kayong ginagawa nun? Baka lasing ata, ya, ya, na naman ata siya, sabi namin. Pero uh, nakita naman namin na hindi naman. And, uh, I think uh, gusto niya lang itest kung talaga monitor din si Kap sa CCTV. <laughs> Nasiyahan naman daw si Rhea. Dahil sa kanyang pagsasayaw, napatunayang gumagana ang CCTV ng barangay. Lampas 191,000 na ang views. 1.7K reactions at 387 shares na ang viral video ni Rhea. Janice Dennis para sa bayan.